Ayan po yung baby, iniwan kay nanay.
Ayan o.
Kakawa naman.
Ang cute ng bata, oh.
Ang cute ng bata, oh. Hindi na bumalik. Umihilang yung nanay, di ba?
Ang swerte mo pa rin, baby.
Ang swerte niyo pa rin.
Oh, mo mag-ano.
Sabi niya, iihi lang daw siya.
Oh, tapos,
Kung pwede pa lang na ano, ako na lang
Tapos,
hindi na bumalik.
ang
Hinintay niyo.
hindi na siya bumalik. Alas onse pa yun kanina. Anong oras na ngayon?
Buti may gatas. Ang galing yung gatas.
Kompleto, may pampers, may gatas, may shampoo.
Up, talagang planong iwan.
Ayan o, yung gamit niya, kompleto. May shampoo, may gatas, may... Kompleto yung gamit ng baby.
Okay lang ba namin i-post yan?
Opo, ipo sa
Yan po, uh, uh, kami po ay nananawagan sa magulang nito na iniwan yung bata kay kabayan. At uh, kung gusto niyo makuha, anong pangalan niyo ate?
Paano to, babae?
Ay, ate, walang pangalan.
Ate, anong pangalan niyo?
Ibigay mo pangalan.
Ate, anong pangalan niyo?
Nakadilaw. Kaming dalawa kasi ang kumuha ko, Rochelle Torres.
Uh, ito si Rochelle Torres, pwede po niya kontakin.
Kumuha ng
Rochelle Torres, ang uh,
Pwede kayo videohan?
Roan Deliver ako.
okay lang kayong video ate ha?
Pwede kayo videohan? Pwede kayo videohan?
Ano naman po?
Oh, oh yan oh.
Hindi naman sa reels eh.
Naiwan.
Iihi lang daw siya. Yung nanay.
Alas onse ng umaga. Anong oras na ngayon?
Alas onse pa yung kanina, kuya.
Uh, alas kwatro na.
Alas onse pa lang ng umaga, iniwan ang bata dito kay Kabayan.
Alas onse. Iniwan kay ate. Anong pangalan niyo ate?
Roan.
Joanne.
Si Ate Joanne.
Si Ate Joanne. Uh, swerte mo, baby.
Swerte mo pa rin, bibi, na
Ah, lalaki mo ba o lala- babae ang bata?
ano naman, ano resulta?
Babae po.
Ah, babae.
Oh, sayang.
Ah, sayang. Oh. Swerte ng baby. Ang cute pa naman, no?
So, sa, sa linggo pa tayo may opisina sa Polo.
Oh, si Ate Joanne, yan.
Sabi?
Ah, kay Ate Joanne po, yung gustong balikan yung bata.
Linggo? Ang swerte naman niya. Asan na siya? Alam na niya manalo siya?
Ayan po siya.
Dadalhin na lang namin sa Polo Owa sa linggo.
Oh yes, uh, para naman uh, makatulong tayo. Ipopost din po namin ito sa page namin. Para yung nanay na nag-iwan sa inyo, baka na hinahanap din kayo.
Puntahan niya na lang sa Polo sa Sunday.
Puntahan na lang niyo sa Polo.
Sa pulo na dalhin ito.
Sa Polo dalhin. Yan po. At sa Polo.
Ang cute naman ng baby. Alam, ma'am, parang kamukha niyo na, ma'am.
Baby, swerte mo pa rin.
Parang kamukha niyo na nga.
Ayan.
Tingnan mo ng ilong.
Oh. Parang kayo nanay niyan.
Oh, parang kamukha niyo mo. Oh, hindi nga.
Pero siguro naman,
Parang ilong mo na.
Kawawa naman siya.
Tingnan mo ha. Tingnan mo yung baby.
plano sigurong iwan talaga.
Parang,
Kasi uh, may
Kompleto po, ayun, may gatas,
oh, tingnan mo.
gatas.
Tingnan mo ikaw at siya si baby. Parang magkamukha kayo.
Oh, ayan po mga kasama ni na ate. Sila magkakasama na iniwan. Ito po yung gamit ng bata, oh. Ito po yung gamit ng bata. Talagang planong iwan. Uh, kung sino maghahanap ay puntahan na lang po natin sa Polo Owa. At kawawa naman po ang bata, oh. At saka si ate. Makukunti yung trabaho ni ate.
Three weeks lang yata.
Oh, siguro.
Three weeks yata, oh.
Swerte pa rin ni baby.
Baka two weeks to three weeks yan.
Oh, yan po, paki-contact natin si Ate Joanne at uh, dadalhin natin sa Polo Owa.
Oo.
Oh.
Pinoy, Pinoy yung, Pinay yung, ah, yung ano niya.
Yan po. Si baby, oh.
Iharap mo ba yung mukha ng baby?
Baka may problema yung nanay Baka walang...
Hindi natin alam kung ano pinagdadaan.
Basta sa Polo Owa po natin makikita ang baby, yung magkahanap dyan, si Ate Joanne.
Hindi natin alam kung may pinagdadaan.
Oh, kawawa no. Kawawa dun talaga, baby. Ay, babae pala.
Baka may pinagdadaanan yung nanay niya.
Kaya nga hindi natin pwedeng i-judge yung nanay.
Oh. Kaya nga, hindi natin pwede judge.
Hindi natin pwedeng i-judge hanggat hindi natin.
Siyempre, kung tayo naman nasa kalalagayan niya, di ba?
Yun nga, kaya may nagsabi po sa amin nakakasuhan kayo.
Mas, may puso pa rin yung nanay kasi yung baby, nailabas niya ng normal.
Sabi namin hindi pwede.
Ate, pumunta ka sa Pulowa.
At least maraming option.
At least hindi niya iniwan sa basura man lang yung Bata, pinahawak niya.
Maraming option na yung baby. Mahal pa rin niya yung baby kasi hindi niya pinabayaan.
Umiiyak-yak nga yung ano kanina, yung may hawak yung dalawa.
Wala na.
Kaya nga, oh,
Sa amin, pero binigay namin.
Ayan si kasama.
ate, sa inyo na lang.
Sige kasambahay, sige.
Iuwi mo na. Oh, ang cute-cute, oh.
No, ayan.
Ang cute ng baby, oh.
Ayan na.
Ayan, oh.
Yan si baby na iniwan ng nanay, karga-karga, karga-karga na ni kasambahay, guys.
Baby Jo, papangalan natin Baby Joanne. Si Baby Joanne.
Uh, uh,
February ngayon eh. Kaya pangalanan na natin ng ano.
Oo nga.
Sabi namin, tinawag namin Angel.
Hindi, si, si ano yan,
Angel na yan.
Angel!
si, si Valerie.
Uh.
Magiging angel na.
Si Abe, si Abe Valerie na lang yan.
Ang swerte ng salon na to, dinala ng bata.
Oo. Oo nga, bata, oh.
Oh, maswerte itong salon nyo.
Swerte yung salon.
Oh, maswerte yung salon nyo, dinalhan kayo ng angel.
Oh.
Taong gustong gusto magkaroon ng anak.
Iniwan, alas onse ng tanghali.
Swerte yung salon nyo dito, dinalhan kayo ng angel.
Hanggang ngayon, nanay niya, hindi pa nabalik.
Kuya kami ka.
Wala yung nanay.
Ito, iyak ng iyak.
Ipinabilin sa kanya.
Ito, iyak ng iyak.
Oy, baby. Akin ka na lang.
Oh, ayan, oh. Si kasambahay, inaangkin yung bata. Bakit ikaw ba? <laughs>
Oh!
Oh, yung maghahanap po sa baby, sa Polo Owa po natin
Pumunta kayo ng Polo
Ayan.
matatagpuan.
natin.
Iniwan ng nanay dito sa ano, pinawakan
Kailan po nyo balak?
Sa
Kailan po nyo balak?
lang dito sa kabayan.
linggo, sa linggo po. Sa linggo yung opisina ng Polo O mag-open.
Sa linggo. Oh, sige, sa linggo po, ipopost ko po ito ngayon. Uh, at yung maghahanap sa baby,
Ay, ay!
Sa, sa Polo O na sila pumunta.
sa Polo Owa po. Ayan, umiyak na si baby.
Eh, paano ang daddy niya?
May, meron po, kompleto.
Iniwan na bata. Iniwan ng nanay. Kanina pa alas onse, tapos tingnan mo naman eh.
Iniwan ng nanay, may, may gata.